Good morning once again. So ang video natin ngayon, no, eh, pag-uusapan natin itong trabahong pagtatapas, no. So ito yung tubo. So itong tubo na ito, magandang hanap buhay. At bukod sa maganda, hindi kagaya nitong mais, no, na napakamura ng bilihan ng mais, hindi siya stable. So daming matrabaho talaga itong pagtatanim ng mais. At nakikita po ninyo, no, tumutubo na itong ano, pero mayroon pa ring mangilan-ngilan na nagtatanim ng mais. Pero dito sa lugar namin, ang majority dito na pananim ay itong tubo, no. So ang video natin ngayon, no, so papasyalan natin yung ating mga tropa na nagtatapas doon sa tubo namin dahil ano tayo, no, nag-aapura tayo dahil siyempre ang ganda ng presyo ng yung asukal, no, dahil umaabot na siya ng 2,900. So napakagandang presyo yung ganong presyo. Pero ito, ang pag-uusapan natin itong pagtatapas. Itong pagtatapas kung ganitong presyo, kaya nga puntahan natin ngayon dahil nagdoble kami, no. Meron nga tayong mga tropa na natapos silang magtapas sa kanilang tinatapasan. So hiniram muna namin dahil yan yung pahirapan dito kung wala kang sariling tropa, no, wala kang sariling nagtatapas sa yung tubo, no. So hindi pa naman tayo yung big time na planters, kaya nanghihiram pa tayo sa mga may-ari ng may mga big time planters na meron silang sariling tao at saka meron silang sariling truck. So pahirapan na rin yung truck ngayon dahil lahat ng mga planters dito, so nag-aapura ng presyo na ito, no. Maaring aabot pa daw ito ng presyo na ito ng 3,500, no. So dito sa may Mindanao, no, meron tayong kung hindi ako nagkakamali ay tatlong sentral dito, isa sa may Davao del Sur, pero sa ngayon dito dinadala sa amin yung tubo sa Davao del Sur dahil nasira yung sentral doon. At doon naman sa doon sa may Bukidnon, so ongoing naman, no. Kaya yung malapit-lapit dito kagaya ng Davao del Sur, Digos, no, ay dito dinadala sa atin. So kikita po ninyo, ready to So harvest na ito mga tubo na ito at malapit na rin itong harvestin dahil pwede na itong ganitong klaseng ano, ganito kahaba na ano. So maganda na, no. So itong tubo, dito nanggagaling yung lahat ng ginagamit natin na asukal, no. Basta mayroon pang kinabibilangan ng asukal na mga produkto. So pangunahing pinakamalakas talaga na kumukonsumo ng asukal ay yung mga soft drinks, no. So yan, kaya nga napakaganda ng presyo ng tubo ngayon at ang gandang itanim dahil isang beses sa apat na cropping, isang beses ka lang mag land preparation, no, ay alagaan mo na lang ng abono. So ngayon approaching tayo doon sa ating mga tropa na nagtatapas ngayon at ipipicture natin yung ginagawa nilang ano ngayon dahil doble na yung ating ano ngayon, doble yung mga tropa natin doon na nagtatapas at tayo naman ay bigay suporta sa kanila doon. So tayo ngayon ay pupunta doon dahil mula nung nagumpisa magtapas doon ay hindi pa ako nakapunta doon. So sabi ng utol ko, maaaring ngayon or bukas ay matatapos tong tinatapas na ito dahil nga siyempre nag-aapura rin tayo dahil siyempre nangihiram lang tayo ng mga tapasero. Wala tayong sariling tapasero kaya tayo ay nanghihiram. So kailangan nating magmadali dahil nanghihiram nga lang tayo. Ganon din yung mga sasakyan, no? So nakikita po ninyo, majority sa lugar na ito yung tubo, no? Nakikita po ninyo. So puro malapit na itong ma-harvest tong tubo na ito. So mungkin ako pan. Ha? So ito na, oh, ang ganda ng kangkong. Manghihingi tayo dito ng kangkong mamaya. Ayan, oh, kikita po ninyo. Tabang-taba, no? So manghihingi tayo diyan. Ha, adobo lang ang katapat niyan. Na, mungkin bakit ah? Ah. So ito, bagong tanim na ito, no? So padadaanan natin, no? Itong mga ano, ito, bagong tanim na ito. O kung hindi pa nataniman to, so bagong ano, so si meron ditong quarryan, no? So likod ng quarryan na yan, nakikita po ninyo diyan ay ano na, no? Ayan, zoom natin na. So yung quarryan na yan na natatanaw natin, so kabila niyan, o truck yard na ng ano, truck yard na ng central dito, no? So ganun po, no? At nakakarating na rin dito yung mga truck yan, yung mga truck.
Yan. So puro tubo lahat ito, no? Part na ito kasi kapitbahay lang natin yung sentral, no? So kaya maganda yung tanim na tubo, no? So itong way na ito, ito yung karsada na ano, karsada ng barangay, at doon papunta yung barangay Kidama. At ito yung ano na rin to, ongoing na rin at malapit na rin tong magiging concrete itong barangay road na ito. So mayroon ditong nakasingit na African, no? Ito po yung palm oil, no? Nakikita po ninyo, eh, lalapit natin, no? At para makikita ninyo yung bunga ng palm oil, no? So ipipicture natin habang tayo papunta doon sa ating ano. So yan yung bunga ng palm oil, no? Yan. Maganda rin yung presyo nito, itong palm oil, kaya pero ang ano nito, so kapitalista lang talaga yung mga nagtatanim nito dahil siyempre matagal-tagal lang pag-aantay bago kagaya nito, bago na mapapakinabangan. Kung hindi ako nagkakamali, 5 taon ito bago maka-harvest, no? So 5 cropping na sa tubo yun, yung 5 taon na yun. So ano, approaching na tayo doon sa pupuntahan natin, no? At pinapakita lang natin yung ating mga madadaanan na mga pangkabuhayan dito sa may Mindanao, no? So kaya yung pag-alaga natin ng kambing, no? So pahirapan na rin tayong kung saan-saan tayo nagpapapastol dahil siyempre produktibo yung lupain dito, lahat may pananim. Siyempre pag may tanim, hindi tayo pwedeng magpapapastol dahil ayaw ng may-ari ng may tanim yung ano, baka makakaapekto sa kanilang pananim. No? So ito bagong hindi pa pala, no? Bagong land preparation pa lang to. Nakikita po ninyo yung ano na ito. Yan. So malawak to. Itong area na ito, kung hindi tayo nagkakamali, nasa 10 hektarya to. So kamakailan meron dyan na ginawang perlat na bintahan. So dahil wala tayong budget, no? Dahil residential na yan, yung mga area na yan. Yun. So yan po, approaching tayo dito sa ating target na area, no? At pipicture natin yung dadaanan natin at para makikita ninyo dito sa may Mindanao, no? Ito mga produkto ng Mindanao, yan, no? Marami ng bunga yung palm oil, no? So Itong palm oil, kumukonsumo rin ng abono, no? Dahil sabi nung ano, minsan nakapagtanong tayo dito ng maintenance ng ano na ito. So at yung mga nakausap rin natin yung mga nagtatanim nito ay hindi rin namumunga itong palm oil pag hindi siya naabunuan, no? So ibig sabihin, gumagastos rin ng abono. Yan. So malapit na rin tayong makarating, no? At magiging part 2 ng ating video yung pagdating natin doon sa puntahan natin, no? Dahil hindi tayo kasi hindi na makapag-edit ng ating cellphone. So gagawin na lang natin na part 1, part 2, no? At yung part 2 ay yun yung pipicture natin yung ano, yung pagtatapas na ng ating mga tropa. Yan. Yan yung area dito. Yan. Kikita po ninyo. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe para ma-update kayo sa mga ina-upload nating video, no, patungkol sa buhay probinsya. At kagaya nitong natatanaw ninyo ngayon, itong video natin, no? So pinipicture natin, yan yung quarryan dyan ni chairman. So dyan naman sa kabila nitong quarryan na ito, yung truck yard ng sentral. So ibig sabihin, malapit na malapit lang yung sentral dito sa ating kinalalagyan, no? Kumbaga pwedeng mong sabihin na kapitbahay lang yung sentral dito. Yun, no? Kakarga na rin doon sa tubo na yun, no? So meron ditong nagpapapastol dito ng kalabaw, no? So gaganda ng mga kalabaw nila. Ayan po, maraming maraming salamat sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas at Mindanao, no? Shout out po sa inyong lahat at sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie so TV, no? So sa panonood ninyo, share and like ninyo, so malaking tulong po sa ating YouTube channel, no? So itong tinatahak natin, ito yung karsada papunta diyan, kalsada na papunta doon sa mga tropa natin na nagtatapas dyan. So Yun, malapit na malapit na po tayo at natatanaw na natin. So may mga bakante pang area dyan, no? So wala pang, hindi pa naaararo. Itong inararo na ito ay dati nang nirentahan ng sentral na ito. So finish contract na sila dito sa ano na ito, area na ito. Kaya land preparation naman at maaring yung may-ari na ng lupain na ito ang masusunod na magtatanim dito. No, so ayan, kikita po ninyo lawak ng kalupaan dito. Ayan. Pero bibihira na lang yung walang tanim. So yan po, maraming maraming salamat at malapit na tayo makarating at i-update ko sa inyo yung part 2 ng ating video na ito, no, pagdating natin doon. So ayan, yung mga baka. Oh. Yan, maraming maraming salamat. Bye bye.